Ayan, kasi itong topic na to, L D R, ay most requested sa ating comments. Kung mababasa nyo dyan, marami pong nagre-request ng tungkol sa L D R. Siguro po ay mga O F W kayo. Eh, lalo po ako na-excite kasi dati po akong O F W. At ganun din naman po ay, uh, isa pa sa excitement ko ay naranasan namin yan ng asawa ko. At talagang muntik na kaming, uh, maghiwalay ng dahil sa L D R na yan. So mamaya, pagkatapos natin pag-usapan yung mga tip natin paano tumibay ang relasyon nyo kahit na L D R kayo, pagkatapos niyan, tatawagin ko yung asawa ko at pag-usapan natin anong nangyari sa amin, bakit, ah, hindi nag-workout yung L D R sa amin at bakit muntikan na kami maghiwalay ng dahil sa L D R na yan at paano namin naayos. So mamaya, pag-usapan natin yan. Ayan, pero bago ang lahat ay mag-disclaimer po muna tayo. Ano, ang video na ito ay para sa edukasyon at inspirasyon lamang. Hindi lahat ng long distance relationship ay pare-pareho, kaya piliin lang ang tips na akma sa inyong sitwasyon at gamitin lamang itong gabay para sa tamang tao. Ayon ang palagi kong sinasabi, gamitin natin ang ating mga effort sa tamang tao. Kasi minsan, um, sasabihin natin, oh, ginawa na namin lahat, pero ganun pa rin, uh, wala pa rin nangyari. Yun nga, uh, kung sa tingin nyo, eh, worth na pag-effortan yung tao na yon, ay, uh, doon kayo mag-effort ng mga natututunan nyo sa ating channel. Maraming nagsasabi na mahirap at hindi magtatagumpay ang isang long-distance relationship. Totoo naman po, napakahirap. Talagang dinanas ko po yan. Pero alam nyo ba, meron akong mga kakilala, halos sampung taon mahigit. Yung isang ang kakilala ko, seventeen years na silang long distance, ah, relationship. Tapos may mga anak din sila. Okay naman sila. Pero ang napansin ko sa kanila talagang, um, wala silang, ah, kapaguran sa pagbi-video call. Talagang yung time difference, kahit puyat yung isa, kahit nagpupuyat siya, talagang ano sila, ah, talagang palagi silang naka-video call. Na, yung, yung asawang babae, siya palagi yung talagang naka-video call dun sa asawang lalaki. Kumbaga talagang well connected sila through online. Sa akin yan ang naging problema ko kasi hindi ako mahilig masyado sa ano, video call. So mamaya pag-usapan natin yan pag tinawag ko na yung, ah, asawa ko. Okay? Ang L D R, masusukat lahat ng, ah, dapat masukat sa'yo. Lahat ng pasensya mo, lahat ng pangunawa mo, lahat kailangan masusukat kapag ka nasa, nasa L D R relationship ka. Kahit lahat, lahat yan, ibibigay mo ng todo yung effort mo, yung pagmamahal mo, yung pangunawa mo, at yung commitment mo. Lahat yan. Yung pinakasagad mo na, yung pinakatodo mo ng kayang ibigay, ibibigay mo kapag naka, naka-L D R ka. Kaya sa video na ito, yan ang pag-uusapan natin. Bibigyan ko kayo ng anim na uh, powerful na pwede nyong gawing reference para tumibay ang inyong uh, L D R. Uulitin ko lamang po ano, sa lahat, hindi pare-pareho ang ating sitwasyon. Okay? Gawin nyo lang po itong reference. Magbibigay lang po ako ng um, information sa inyo base sa aking karanasan, base sa aking mga na- nalalaman at sa ibang mga research ko rin po. Gamitin nyo lang po ito as reference at syempre gamitin nyo po ito sa tamang tao. Ayan, uh, simulan na natin ano, sa number one, magtiwala at huwag laging mag-overthink. Yan ang problema pagka magkalayo. Yung pag hindi nyo nakikita yung isa't isa, yung sobra-sobra yung ano mo, yung uh, pag-iisip mo. Andyan na, sa sobrang pag-iisip mo, nagiging bintangera ka na o bintangero ka na, di ba? Itong video na to, itong topic natin, both to, pareho pang lalaki at uh, pambabae. Natural lang ang insecurities, di ba? Lalo na kung talagang magkalayo. Pero ang pinaka number one or halos uh, pinakamadalas na pag-awayan ng uh, long distance relationship, yung kapag late nagre-reply. Yung pag tinawagan mo, hindi nakasagot. O kaya naman, nag-message ka, ang tagal ng reply. Ayan na, mag-overthink ka na, di ba? Kapag um, sobra-sobra ang pag-iisip mo habang uh, malayo ang partner mo, yan ang nagdudulot ng gulo. Kasi panay na ang bintang mo niyan, di ba? Kasi overthink ka na eh. Yung mga bagay na hindi naman dapat isipin, papasok na yan sa utak mo. Eh buti kung puro positive yung pumapasok sa isip mo. Kaso ang pumapasok sa isip mo, puro negative. So mangyayari niyan, imbes na uh, okay kayo nung araw na yun, nang dahil lang sa isang late na hindi naka-reply o hindi ka agad nakasagot, di ba? Away na kaagad. Tapos ilang araw kayong uh, hindi mag-uusap or magsa-silent treatment kayong dalawa. So, dun ka pa magkakaroon ng gap na hindi mo siya, nag-away kayo, di tatlong araw halimbawa kayo hindi nag-usap o di tatlong araw siyang malaya, di mas lalo mo siyang binigyan ng kalayaan dahil hindi kayo nag-uusap, dahil nga nag, nag-away kayo nang dahil lang sa late reply, di ba? So, yun. So, imbes na mag-overthink ka, gumawa ka ng mga bagay na pwede mong, uh, pwede mong kalibangan, yung para maiwasan ang sobrang pag-iisip. Dapat meron ka rin ginagawa. Wala kang gagawin kundi after mong uh, magluto, tutok ka agad sa asawa mo. After mong maganito, nakatutok ka agad. So, meron ka rin dapat uh, ginagawa para hindi, hindi ka palagi mag-isip. I- i-occupy mo yung isip mo ng uh, magagandang bagay na mga gagawin. Mag-aral ka ng bagong skills, mag-aral kang uh, ng kung anong gusto mo, mag-arts and crafts ka or uh, mag-aral kang kumanta. Maraming bagay. Mag-aral kang magganchilyo. Kasi may ganchilyo ko na channel din. So, ayun. So, libangin mo yung uh, uh, sarili mo. Tapos, kung Sabihin na natin, eh hindi naman po minsan yan, palagi yan. Palaging late mag-reply, palaging uh, hindi, hindi, ano, hindi sumasagot kaagad, di ba? Kung napapadalas na late ang pagre-reply, kausapin mo ng maayos. Alamin ang schedule niya. Yung, alam mo yun, yung routine niya. Siyempre, pag alam mo, may idea ka. Ay, kaya hindi nakasagot, ano to, sa Middle East, Friday, ganyan, o baka tulog pa, o ganitong oras ang gising. O kaya naman, ah, nagsimba, o di ba, nagpunta sa church ng ganitong araw yan, kaya hindi kaagad. Or, naglalaro yan ng basketball ng mga ganitong oras, kaya late mag-reply, di ba? Or, i-open up mo yung tunay na nararamdaman mo. Di ba dun sa mga nauna natin na video, yung mga babaeng uh, may lakas ng loob na mag-open up, na sabihin dun sa partner nila kung ano talaga yung nararamdaman nila. Mas nagiging attractive yun sa lalaki kasi inilalatag nila ng maayos, ng mahinahon, hindi yung idinadaan sa, sa away, idinadaan sa pagmamaktol, idinadaan sa silent treatment. Hindi nyo makukuha yung ano nyo, yung gusto nyo na pagdadaanin nyo sa ganun. Mas maganda yung ilatag nyo at mas i-appreciate pa yan ng, uh, ng uh, lalaki kapag uh, in- inilatag nyo ng maayos, di ba? Yung halimbawa, pagka sinabi mo sa kanya, sabi mo, babe, alam mo ba na uh, kapag hindi ka nakakapag-reply, ay uh, nahihirapan ako kasi nag-overthink ako. Siyempre, unawain mo rin na long distance tayong dalawa. Kaya hindi maiwasan na nakakapag-isip ako. Uh, pwede ba tayong mag-usap na ng maayos para masolusyonan natin tong late reply mo or yung mga hindi mo nasasagot na tawag. Yung pag-usapan yung dalawa, di ba? Tandaan, tandaan nyo lang na hindi bawat late reply or hindi masagot yung tawag, eh, nagtataksil kaagad yung partner nyo or yung asawa nyo or yung boyfriend nyo, di ba? Paano kung pagod? Paano kung pag-uwi, nakatulog, di ba? Bagsak. <laughs> Tapos tawag kayo ng tawag, hindi sumasagot, away na kaagad, di ba? So, yung mga simpleng bagay na ganon, um, alamin nyo muna bago kayo magalit. Kasi kapag nag-away kayo, tapos ang hirap na magkaaway na magkalayo, dun nagkakaroon ng gap, imbis na palapit yung connection nyo, pa, palayo ng palayo, la, lalong lumalayo. Ganyan yung nangyari sa amin ng asawa ko, mamaya explain ko sa inyo. Okay? Mas mabuting uh, magtiwala ka kasi kung may lamat na, yun, ibang usapan yun. Pero kung wala pa namang lamat, wala pa namang ginawa sa'yo, um, mas mabuting ibigay mo yung tiwala mo para payapa yung uh, pang-araw-araw nyong ano, pagsasama.
Ayan, yung number two natin, yung quality over quantity uh, pagdating sa communication. Hindi porke nababad na babad ka sa, alam mo yun, kakatawag, dami ng text, alam mo yun, eh, titibay na yung relasyon nyo ng dahil sa bumabaha kayo ng messages or, or sobrang kahit nagtatrabaho na yung partner nyo, eh, naka, uh, on cam pa rin kayo, naka-messenger call pa rin kayo, naka-video call pa rin kayo, nagtatrabaho na yung partner nyo. Hindi healthy yon. Hindi healthy yon. Mas maganda kung uh, um, may quality. Kasi kung palaging ganun, nagiging boring na yung usapan nyo. Parang naging ano nyo na lang yun, naging ritual na lang, naging um, sige na nga, para lang hindi mag-away, bayaan mo na naka-on yung video call na yan. 'Di ba? Maapektuhan pa yung trabaho ng partner mo or kayo parehas, maapektuhan yung uh, efficiency nyo na ginagawa nyo araw-araw, 'di ba? Yung productivity nyo bumababa. Ganon din yung interaction nyo sa ibang tao, pati yung self-growth mo, medyo na nahahamper kasi meron kang iniintindi na kailangan naka-on cam, 'di ba? So mas importante yung uh, quality conversation, yung meaning meaningful na usapan, hindi yung basta in-on nyo lang yung camera at nakikita kung anong ginagawa, tapos ilang oras ng ganon, 'di ba? Boring na, tapos wala kayong uh, malalim na usapan. Samantalang kung meron talaga kayong oras, like for example, sa buong maghapon, di ba, in-schedule nyo, o meron tayong thirty minutes to one hour, mag-uusap tayo kasama yung mga anak natin. So doon nabubuo yung uh, quality, yung uh, time ninyo, yung pagdating sa conversation ninyo. Mapag-uusapan nyo dyan yung mga future plans nyo, yung mga nakakatuwang bagay na nangyari sa inyo sa maghapon. As in, naka, naka-focus kayo kung ano yung uh, magandang mga pag-usapan, hindi yung basta nakababad lang kayo sa sa video call or sa, sa chat, di ba?
Okay.
Ayan, yung pangatlo natin, number three, gumawa ng routine at uh, i-share mo yung schedule mo sa partner mo. Parehas kayo. Kasi especially kung long distance, yung oras nyo, may time difference yan palagi, di ba? Isa sa pinakamahirap sa L D R is yung time difference at saka yung busy schedule. Hindi lang yung time difference eh. Busy kayo parehas. May time difference na, may busy schedule pa. Siyempre, kaya nga kayo L D R dahil naghahanap buhay yung isa o pagpalagay na parehas kayo naghahanap buhay. O di ba? Ang, ang hirap nun. Pagtatapatin mo ngayon yung uh, busy schedule mo at saka yung time difference. I, i, ang hirap na nun, di ba? Yung pag-ima-match mo. Kaya kung hindi kayo mag-a-adjust parehas, madali kayong magkakaroon ng misunderstanding. Misunderstanding talaga ang babagsakan yan. Kaya mahalaga na gumawa kayo ng routine.
Weekly routine, yung everyday nyo, yung alam nyo na sa buong linggo or sa araw-araw at anong araw. Pag Lunes, ganito tayo. Pag Martes, ganito tayo, di ba? Pag Sabado, ganito tayo. Pag day off ko, ganito tayo. So, alam na, mayroon kayong uh, routine. Halimbawa, um, magsiset kayo ng time. Pagka Monday, parehas tayong busy, parehas tayong pagod. Siguro bago na lang matulog or during break time ko sa Pinas or during break time, mag, kayo ang mag-set, di ba? Pero huwag niyong kakalimutan yung uh, at least pag nagising kayo sa umaga, mag-good morning kayo, bago kayo matulog, mag-good night. Yung mga sweet messages pa rin na gano'n, huwag niyong kakalimutan. Ayan, yun lang yung kagaya nung sinabi ko kanina. Tandaan, hindi niyo kailangan tumutok ng twenty-four seven sa inyong partner para lang uh, uh, mabantayan or masabi na, oh, we're still ano connected pa rin kami. Hindi, hindi ganun. Kailangan quality. Yung uh, meron kayong quality uh, time, quality conversation. Hindi lang basta nakababad sa video call at sa chat. Ayan, yung uh, pang-apat natin, ito yung kailangan meron kayong nilulooking forward, meron kayong nilolonging. Halimbawa, uh, ang kontrata ng asawa nyo ay or ng partner nyo ay uh, two years contract. Kaya naman one year. Pwede niyang sabihin na, oh babe, in between my contract, like for example, one year, ganyan, or after six months, papayagan ako ng boss ko, magkikita tayo. Ma- or kahit na two years pa yan, after, di ba? At least meron kayong inaasahan na magkikita kayo. Or like for example, uh, kung kaya naman ng budget o, uh, di ba, yung asawa yung pupunta doon sa, or yung partner yung pupunta doon sa O F W, doon sa kung saan man siya, kung kaya. Ang importante lang, meron kayong in, ano, um, tawag doon, tinitingnan na panahon na magtatagpo kayo kasi, di ba, para uh, planuhin nyo yung personal nyong pagkikita. Kasi kapag uh, hindi man kayo madalas magkita, pero malaking bagay ito na para ma-refresh yung closeness ninyo kasi parang meron kayong uh, nilulook forward, na-excite kayo. Nagkakaroon ng um, excitement kasi meron kayong, oh, di bale, six months na lang, magkikita na kami, na kami uli. Or di bale, di ba, uh, madali lang yan, two years. Alam ko naman kailan, kailan yan babalik. Yung ganon. Um, meron kayong uh, time para magkita. Kung kaya niyong gawa ng paraan, usually, uh, minsan, alam mo, hindi importante yung, ano, yung sobrang tipid nyo sa pera na titipirin mo tapos masisira naman yung relasyon. Kung kaya naman pag-ipunan, kaya ng budget na dumalaw yung partner mo sa'yo, magkasama kayo kahit saglit, di ba? In between ng, uh, ng sobrang tagal mo sa na pagkakalayo, mas maganda yon. Mas maganda yon. Ayan, yung pang lima natin. Anim lang naman to. Yung uh, Panglima natin ay yung hindi mawawala sa L D R ang tampuhan. Yan talaga, talagang hindi mawawala. As in, halos minsan, kung talagang hindi nyo kayang i-manage at lalo na kung mahina yung foundation nyo ng pagmamahalan, para, palagi kayo nagkakaroon ng tampuhan. So, yung, um, tampuhan, yung lungkot, yung insecurities, pero tandaan, hindi agad hiwalay ang solusyon. Alam mo yun, nagtampo ka na araw-araw or nalulungkot ka or nai-insecure ka dahil nga hindi ka kaagad or dahil nagkakaroon kayo ng miscommunication at kulang kayo sa com- communication, um, hindi naman solusyon kaagad na hiwalay ka agad, di ba? Kapag may problema, pag-usapan nyo muna mabuti. Tapos minsan kailangan lang ng assurance at reminder kung bakit kayo nagmamahalan. Ano eh, um, kadalasan yan, m-, m-, minsan kasi usually sa atin mga Filipino, hindi tayo masyadong vocal, no? I, I don't know sa iba, ako kasi hindi masyado. So kung hindi kayo masyadong vocal, medyo practice-practice niyo na na maging, ah, vocal kayo, maging sweet kayo sa kanila, yung palagi kayong mag-message. Bigyan niyo ng assurance kasi kapag hindi naririnig na nanggagaling sa'yo, na ganun pa rin yung level ng pagmamahal mo sa kanya mula nung noon na nagkita kayo, mula nung hindi kayo L D R at hanggang naging L D R kayo, ganun ka pa rin sa kanya, hindi nagbago. Kasi minsan, pag nagkahiwalay na, nagbabago yung ano natin eh, yung ugali natin eh. Kasi naiiba yung nakikita natin sa araw-araw, naiiba yung kasama natin, naiiba yung priorities natin. So hanggat maaari, maging consistent kayo kung ano kayo nung umalis siya or ano kayo nung nagkahiwalay kayo, kung malambing kayo sa isa't isa. Yun nga lang, nawala yung physical dahil hindi kayo magkasama, hindi kayo ma- gawan nyo ng paraan na virtual. Napakaswerte na nga natin ngayon kasi anytime, pwede mong makausap yung, yung ka-L D R mo, anytime, di ba? Pwede mong ka-video call. Samantalang nung araw, di ba, may mga kwento, yung mga O F W sa Saudi, three months bago dumating yung sulat nila. Kung may balita ka dun sa sulat mo, three months bago matanggap ng mga mahal nila sa buhay. So tayo, napakaswerte na natin. Gamitin na natin tong internet para sa, you know, sa pagpapatibay ng, ah, relasyon natin. Gamitin natin ng tama, di ba? Ayan, doon na tayo sa number six.
So
Ito, hindi naman kailangan na mamahalin, no? Mag-iwan kayo ng regalo or hindi naman regalo, personal, um, something na pwede mong iwanan dun sa iyong minamahal bago ka umalis. Like stuffed toy siguro, di ba? Or, ah, kung ano mang bagay yan na sentimental sa inyong dalawa, di ba? Parang para kapag nakikita niya yan or katabi niya yan or suot niya yan, palagi itong, ah, magre-remind sa bawat isa, di ba, na every time na makikita niya yun, ay, di ba, ganito ko siya kamahal or eto yung ano ko, yung, ah, minamahal ko. Remind, reminder, kasi kailangan lagi may reminder. Like for example, kung nag-iwan ka ng, um, ng mug, Binigay mo sa kanya, then uh, dala-dala niya sa opisina. So every time na magkakape siya, naalala ka niya, 'di ba? Hindi yan tungkol sa mamahalin, basta yung uh, may sentimental value or meaningful at saka basta galing, 'di ba, sa sa partner mo, sa mahal mo, syempre, 'di ba? I-ano mo yan, i-value mo yan. Okay? So ano na, uh, last na to. So, <laughs> kung gusto, tawagin ko na yung asawa ko kung gusto niyo para um, i-discuss na namin, i-share namin sa inyo anong nangyari. Baka sakali makapulot kayo ng aral dun sa nangyari sa aming dalawa. Tawagin ko lang. Babe! Babe! Wait lang ah. Ayoko naman sayangin yung oras niyo sa pagtatawag ko lang sa kanya. Okay, ayan, tinawag ko na yung asawa ko. So, now we're <laughs> nosebleed. <laughs> Sorry, because he, he doesn't speak Tagalog until now, a little, li- little bit. What are the Tagalog, you know?
Little.
<laughs> Very little.
<laughs> Let's move on.
<laughs> So this is my husband. This is John. And yeah, this, the, the reason why I called him, I told you that we experienced about the L D R thing, that we almost, you know, gave up with each other because of that. And uh, we want to share uh, what happened and uh, how how we fix it and what are the challenges that uh, we encou- encountered during that very rough, <laughs> rough period between us. So, babe, can you share what happened during that time that, you know, we almost break up,
So essentially, we ended up as having two different lives, uh, living together for a number of years and then um, separated.
separated?
Um, so basically, my wife went home with some of the family to uh, uh, build the house, um, set things up for our future.
Yeah.
Um, but in doing so, we found ourselves drifting apart. And perhaps me more so than her, um, which is my fault and nobody else's. Um, <laughs>
Good. Good husband.
so essentially what happened was we ended up in two different time zones, in two different countries, and our ability to have quality time with each other just dissipated away. Um, the, the two different time zones really clashed. Um, when I was starting to finish work and potentially be available for quality time, she was going to bed. Um, she was waking up before me, but I had work to do, you know, so it just didn't really work. And then after a while, we both realized our relationship was disintegrating very quickly, and that was something we didn't want at the time. So how did we fix it? You came back. Um,
Yeah, be- because what, what happened is, yeah, be, because we're long, long distance. So um, you occupied, he occupied his time. I occupied my time. So our priorities became, uh, uh, we have different priorities because we are not together. But that that's that's what he mentioned is the time difference, right? So the time difference, then I'm, you know, I'm going to bed, but still um, early here. So he will, you know, do something, go with his friends and all this time. So those are the, the challenges that we face.
it was, and, and, and it was interesting because in many ways I reverted back to being a bachelor because um, as a fifty plus male, um, my married friends didn't want me hanging around them and their families 'cause I'm the odd one out. If I'm there with my wife, then it's couple with couple. But now it's single with couple, so I gravitated towards my single friends.
Mm.
Um, and we worked on our cars, we went driving the desert, you know, we had barbecues together. They came over here and worked on cars. And, and I really reverted back to being a bachelor, which, um, meant that my priorities changed.
Yeah, he became a bachelor. So, uh, and then for me, as I've mentioned before, that I'm not a person who always check, who always call, who always video call, which is not my thing because I was thinking, oh, it's good for me to just, you know, do my my paintings, my job, my garden, and also, um, eventually our our attachments become less and less and less our attachment.
Less, less strong, yeah.
So how we fix it? I came back here to uh, Dubai and we talk about it and we have decided and we realized that in our situation, um, long distance relationship is not for us. So we're not saying that it's it's applicable to all of us. You know, there are I, I told you a, a while ago there are so many of my friends who've been in long distance relationship for seventeen years, ten years. They are okay. But uh, in our case, uh, it's it's not gonna work. So from from then last year until now, we're we're <laughs> together. We've never separated. You know, he's, he just traveled last week. He was he traveled for four days.
Yeah.
Yeah, that's that's the only time that we're uh, away.
So I have done some, some business travel for work out, out of the country, and um, but we still keep in touch when I'm traveling.
Yeah, unlike before. That's what uh, the big learning that we have because I remember when before you leave, you before you leave last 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 week, he said, "Oh, if I'm if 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 I'm away, uh, we need to to set a time uh, when we will when we can do our video call and every day." That's what he said. So we learn we learned that thing. Simple, you know, that's a simple simple thing But for L D R, that's huge, massive. Communication is really, really, uh, uh, a massive thing when it comes to L D R.
Yeah.
Any message for, um, men out there? <laughs>
Um, I think understand that what your wife or your spouse wants is going to be different to what you want. And to maintain the relationship, you have to be able to communicate and you have to be able to spend that quality time together.
Quality time. Yeah, quality time.
Um, and um, for most of the time during the long distance relationship, we had um, some of our family here um, living in the house. Um, so that, that certainly helped me because, you know, um, I had people to talk to and everything else who were partly family. Um, but it still didn't help the relationship with my wife because I was talking to family, but I wasn't talking to her.
Yeah.
And she was talking to family, but she wasn't talking to me. So having that agreed upon communication is really important.
Important. Yeah. Yeah. To set the time. We discussed that a while ago. You need to set the time, what time you're going to, to, you know, to be online and then talk together. But not, you know, like other people that just put the phone there and online the whole day, even you're working.
Yeah.
We discussed that already. So, yeah, for the girls, what, what I can say is, I'll, I'll talk in Tagalog. Nagno-nosebleed na ako.
Please go ahead. <laughs>
<laughs> No, sa mga babae dyan, ang tip ko naman, yun nga, yung wag sobrang overthinking, yung puro selos na lang. Uh, a little, you, you know, one, one late reply and then hindi nasagot yung tawag, selos ka agad, or pag-iisipan ka agad ng masama. Nakaka-burn out yun sa lalaki, nakakaburyong na ayan na naman, di ba? So, kung merong ganun, ilabas nyo lang, sabihin nyo, na-discuss ko na rin yan kanina. So, thank you so much mga uh, kabayan for listening to us. Thank you so much and thank you for trusting, um, us. And, uh, sobrang, um, appreciated ko po lahat ng nanood ng mga nakaraan kong video. Sobrang dami niyo pong nanood at sobrang daming nagtitiwala sa lahat ng sinabi ko. And I will try my best na makapagbigay pa ng mas magagandang content para sa inyo. And thank you so much. Kung nagustuhan niyo po ang, ah, video namin, please, ah, like, share, and hit niyo na rin po yung notification bell dyan para every time may bago akong video ay makakasama ko po kayo. Yung mga nag-request po ng about L D R, eto na po. Just watch it. Thank you so much. Bye.
Bye-bye.